Ang pinakaayaw ko talaga ay yung magpanggap. Actually, I can read people. Pag nakita kita, alam kong fake ka, I would really know. And as a person na nirerespeto ang isang tao, I could be civil to anyone. But it doesn't mean I could be a friend to everyone. Same thing yan sa nangyayari sa bansa natin. Alam niyo po, walang, para sa akin, ang isang taong neutral ay walang paninindigan. Hindi niyo siguro maintindihan yan. Alam ko sa mga parents, if you say yes, dapat talagang yes yan. If say no, dapat talagang no yan. Same thing with principle. Same thing sa pangyayari sa bansa natin. Kung dapat ba yan na gawin sa mga Pilipino, then go. Kung hindi dapat, wag. Kasi ang desisyon ng mga tao na namumuno sa bansa natin, apektado tayong lahat ng mga Pilipino. Halimbawa na lang ang issue sa ICC. Alam mo, <laughs> natatawa ako sa mga tao na nagsasabing, "Bakit kayo takot sa ICC?" The question is, why do you like ICC? Pilipino ka tapos gusto mo ang ibang bansa. Doon ka na dapat tumira. Diba? You know, I'm an Aries, so I'm very, very frank and I'm really bold with my ideas. Ang hindi ko talaga kaya, eto ha, sinabi ni Maricel Soriano, ang pinakaayaw niya talaga at umiinit ang ulo niya sa tanga. Ako, umiinit ang ulo ko sa mga kababayan nating Pilipino na hanggang ngayon pa rin ay naloloko. So, ang dami kong gustong sabihin eh. Kasi ang issue, pinapalaki kahit maliit. Tapos walang maayos na explanation galing sa media, pinapalaki lang para sirain ang pangalan ng isang tao tulad na lang ni Inday Sara Duterte. So, simplehan natin. Ang punot dulo naman ng kaguluhan ngayon is yung confidential fund. Lahat na nangangailangan ng intelligence, may confidential fund. Bakit kailangan ng DepEd at ng OVP ang confidential fund? Dahil alam niya na maraming NPA sa atin. Gusto niyang mapuksa itong mga salot sa lipunan natin. Bakit ayaw niyo yun?
Hindi nyo ba alam na ang recruitment nangyayari sa paaralan? Oh, let's say tuwang-tuwa ka kasi OFW ka. Hindi ka naman apektado sa nangyayari sa bansa natin. Paano na yung pamangkin mo, anak mo, mga apo mo? 'Di ba? Pag na-recruit sila, alam mo ba na nangre-recruit sila sa magagandang mga schools kasi ang gusto nila yung mga matatalino? Eh paano kung isa doon ay yung apo mo o anak mo? Masaya ka pa din ba?